Good afternoon, everyone. So this is Miss Arjuna Lu-ab from I S O Radio seven point five F M. So ma'am, this is with regards to the scope and coverage of the census, the twenty twenty-four Census of Population and Community-Based Monitoring System, no, kon twenty twenty-four POPCEN C B M S. So ma'am, as part of the Filipino community, no, part pa man gihapon ang kaning ato mga kaigsuonan, no, sa walhong grupo. So unsaon pag-reach, ma'am, sa ato mga enumerators para masurvey pud ni sila, ma'am, no, nga kaning naa sa mga kabukiran, no, kani ato ang mga kaigsuonan sa walong grupo?
Ang ang ato gyud is whole coverage man gyud atong census, no. And then usahay man gud, ma'am, dili nato sila mailhan nga membro din sila ana.
Mhm.
Now, when we try to um, communicate with them, murag wala lang. But then they are members of uh, that group. Um, kampo imong pasabot, ma'am, or rebels?
Yes, ma'am, kanang if, if ever kanang musaka mo og mga bukid and then inyo yung sakaon kay naa sila dadto.
Camp? Kampo, ang mga military, military camps?
Yeah, yeah. No po, mga C P yeah, yeah, rebels.
Ang atong rebels. Oo. Um, basin po usahay ang ato ang mga <laughs> naay mga assistance nato nga ma, ma, I mean, yeah, the L G Us are also trying to assist us kay kay balo man sila kung unsa na siya nga area.
Yeah.
Kung delikado ba siya o dili. Now, aside from that, uh, naa pud tay, nag ano pud ta, nag-tie up pud ta sa mga P N P. Kay they can also assist us. For example, naay encounter didto nga area, mo advise na ang P N P nga dili sa mo moadto ana nga area. Ato sa nang ipahilom before mo mo penetrate sa area.
Mm.
But uh, kanang yung uh, camp gyud siya, no, nga kanang sa rebel camp. Uh, ma-penetrate man siya kung kuan, kung dili lang, wala lang encounter. Ma-interview man sila.
Mhm. And then uh, so and another question, ma'am, no. Kaning unsa gid ang benepisyo ani, ma'am, sa katawhan sa sa himuon nga census, sila na gyud sa mga kabus?
Um, ideally, man gud, when we do the census, una man gud ang census, ang main purpose niya is maihap lang kung inventaryo sa population. Ah, kailangan siya nga ma-update ang atong inventory of population para mahibal-an nato kung pila na kabuok ang angay serbisyuhan sa pamahalaan. So, para ma-address nato nga basin kulang ng eskwelahan, kulang na og hospital. So, mao na kailangan nga maihap na gyud updated nga ihap sa population. Katong sa C B M S, mas detalyado kay depende sa asang aspeto, aspeto ba sa health, aspeto sa education, naa bay concerns on safety. So tanan tanan nga sitwasyon sa Matag kabalayan, ma-capture siya when we participate or kung mutubag ta sa questionnaire sa C B M S.
Mm.
So tanan nga atong ihatag nga information sa POPCEN C B M S questionnaire, expected gyud na siya mobalik gihapon sa katawhan. Kay kani nga mga datos mahimo ni siyang basihan para sa maayos nga pagplano sa angay nga hibuhaton nga mga programa nga maka-benefit ang tanang katawhan. Mao gani atong tagline sa POPCEN C B M, C B M S, kasama ka sa pag-unlad. Kung muhatag kag datos, muhatag kag data, ang balik ana ang mga programa nga pwede nato ma-enjoy isip citizen or isip Pilipino diri sa ato ang nasod.
Mm. Thank you, ma'am.
Ana lang gyud siya.
Ayan, thank you, ma'am.
Muhatag lang kita sa atong mga realidad ba nga dili ko ka-eskwela kay kulang og trabaho, kulang income, kanang mga inana nga mga realidad dapat na siya ma-capture, ma-capture man gud na sila nga mga realidad uh, pinaagi sa ato ang POPCEN o C B M S na questionnaire.
Mm, ayan, thank you, ma'am.
Para makabalo lang, ma-inform lang ang tanan uh, ahensya sa gobyerno unsa ang mga sitwasyon sa bawat Pilipino.
Ayan. Thank you so much, ma'am. And then, ma'am, this is in connection sa katong mga iro. What if mapakan sa iro ang inyong enumerator?
Um, ang ano, ang amo ang mga enumerators are encouraged to avail insurance. Bawal man gud na nga kami kay no employee employer relationship ya, uh, kanang C O A rules na siya.
Mm.
So tanan ang i-hire na mga enumerators, they are encouraged to kanang magkuha og insurance para in case of accident such as such, such as mapakan sa iro, naay naay kanang naa na diretso mahimo nga kanang intervention assistance para sa mga aksidente such as that.
Mm. Thank you so much, ma'am.